Gusto mo bang malaman yung mga nakatagong message sa Messenger? Ayan. Siyempre gagawin mo yan sa iyong partner. Alangan naman gawin mo yan sa sarili mo, di ba? Char. Ayan guys. So, kapag may pagdududa na kayo sa inyong mga partner, ayan, pwedeng-pwede nyo tong gawin. So, ito na nga guys. Hindi na natin to patatagalin. So, kung ikaw ay baguhan or napadaan lang dito sa aking channel, huwag mong kalimutan mag-subscribe at syempre i-like mo na rin at hits mo yung bell button sa baba para lagi kayong updated sa aking mga bagong upload. Okay guys, mag-umpisa na tayo. Tara! So, unang-una guys, i-update natin ang ating messenger para magawa natin yung tricks at talagang umepekto yung tricks na gagawin natin. Kailangan natin i-update yung ating messenger. So, punta lang tayo sa Play Store. Then, search natin ang messenger update. Wait lang. Ayan. Messenger update. So, ayan, search natin. So, kung nakikita nyo guys, hindi updated yung messenger ko. So, kailangan natin siya i-update. Click lang natin ang update. Ayan, para mag-update siya. Ayan. Wait lang natin guys kasi mahina ang aking internet. Una guys, open lang natin ang ating messenger. Ayan, click lang natin yan. Then, punta tayo sa menu guys. Minsan yung menu guys ay nasa itaas. Yan, hanapin nyo lang din kung saan nakapwesto yung menu nyo. Ayan, click lang natin yung menu sa ibaba guys. Yung may tatlong linya. Then, sunod, punta tayo sa setting ng ating messenger guys. Pindutin lang natin yung ating settings. Then, scroll down. Tapos, hanapin natin ang privacy and safety. Ayan, eto guys. Click lang natin yan. Then, pindutin ang hidden contacts. Ayan, click lang natin yan guys. Ayan guys. Dito niya itinatago yung mga contacts niya na hindi nyo alam. Ayan, kaya kailangan alam nyo rin ang settings na to. Kasi kahit alam nyo ang password ni jowa or ni partner, kung hindi nyo alam ang settings na to, baliwala rin. Ayan, dito niya tinatago yung mga nakakausap niya sa kanyang messenger. Ayan guys, ito yung unang tips ko sa inyo guys. So, punta naman tayo sa pangalawang tips. So, back tayo guys. Punta naman tayo sa restricted account. Ayan, click lang natin yan guys.
Ayan, kapag may nirestrict siya na account guys, ay dito mapupunta. Para na rin siyang nakablock kahit i-search nyo siya sa Facebook, hindi nyo masi-search. Kundi dito nyo lang siya makikita. Dito pwede silang mag-usap nang hindi nyo alam. Ganyan. Kaya dapat alam nyo rin ang settings na to. Kaya kung wala sa hidden contacts, punta agad kayo dito sa restricted accounts. Baka dito niya tinatago yung mga babae niya or jowa niya, char. Umalay mo naman, di ba? Ayan. So, dito naman tayo sa pangatlong tips guys. So, back muna tayo. So, punta naman tayo guys dito sa end-to-end encrypted chats. Ayan, click lang natin yan. Tapos, pindutin ang security alerts. Ayan, click lang natin yan guys. Tapos, pindutin ang view all logins. Ayan, pindutin lang natin yan guys para lumabas lahat. So, dito nyo guys makikita lahat ng mga ginamit niyang device na pinanlalagin sa kanyang accounts. Pero itong nauna guys, syempre yan yung ginagamit niya ngayon. Ayan, kagaya ko, ay ang nauna. Ayan, yung gamit kong cellphone ngayon. Ayan guys. Tingnan nyo dito yung mga device na ginamit niya. Ayan. Then baka may makita kang kakaiba dyan. Then, syempre magtataka ka na, di ba? Kung may makita kang ibang device dyan na pinag-login na niya. So, ayun. Ayun lang guys. Sana nakatulong ang video nito. Don't forget to like, share, and subscribe. And kung may katanungan man kayo guys, please comment down below at sasagutin ko yan sa comment section. So, ganun lang guys, and thank you for watching. Bye-bye!